So good morning mga kaswerte. Waiting po tayo. Maya maya ay babiyahe na kami ng Tagaytay. Alright. <clears throat> So ayan, abangan nyo kami sa Tagaytay mga kaswerte. Titingnan natin yung uh, view ng Tagaytay. So matagal-tagal din tayong hindi nakapagpunta ng Tagaytay. Alright. So ayan, uh, hanggang dito na lang muna mga kaswerte. <clears throat> See you Tagaytay. Alright, so what's up mga kaswerte? So ayun nga, uh, nandito na tayo sa Tagaytay guys. So ilang oras din dahil na traffic tayo. Pero walang problema dahil uh, may CALAX naman na, na may bago tayong uh, expressway ngayon na mabilis makapunta dito sa uh, Tagaytay. Alright, so siyempre nandito na tayo sa Tagaytay mga kaswerte, kaya uh, ikot-ikot muna tayo, no? Uh, dito tayo sa ano, sa Wind Wind Song. So nandito yung uh, <clears throat> ano, yung uh, anong tawag nito, yung okasyon, no, pinuntahan natin. So tara guys, samahan niyo ako. Uh, iikot tayo dito sa <clears throat> ano, Tagaytay dito sa taas. Alright, so siyempre bago yung mga kaswerte, no? Uh, kung bago lang kayo napadpad dito sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. At siyempre pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na in-upload ni Kaswerte. Dito lang yan sa Kaswerte Vlog. Alright, so ayun na mga kaswerte, samahan niyo ako. So what's up guys, ayan, bumabalik po si Kaswerte. Alright, so ikot tayo dito muna. Mainit ah. Ayun oh. Akyat tayo sa taas guys. Ayan. Ang ganda ng ating tripod. So alamin lang natin dito kung uh, saan pwede pa kumain. Ah, ay. So meron dito sa kabilang Tomtoms. Pero mainit guys, hindi natin nakikita. So ano hangin dito? Ang hangin natin dun sa baba. Ano? Ang, ang ganda ng uh, view dito. Ayan, yung parking area. Ayan guys. Oh.
Maganda din eh. At kahit maaraw dito, medyo malamig. Kasi mahangin eh. Oh. Yun, yun yung sinasabi ko guys. Ang ganda ng uh, view sa likuran natin. Ayan, medyo uh, maano lang ang araw. So, kaya dito, titingnan natin dito sa baba guys. Medyo maganda yung uh, ano dito. Ayan. Medyo mainit pero malamig ang simoy ng hangin. Yan. Against the light lang tayo guys. Pero pupunta tayo dito. Meron ditong uh, circle. Wow! Ang ganda ng ano dito guys. Ayan. So, na So ayan guys, uh, pinutol ko yung uh, <clears throat> boses dahil uh, medyo may narinig tayong uh, music, no? Kaya uh, ayan, <clears throat> uh, <clears throat> iniikot natin yung uh, circle dahil uh, maganda sana yung view dito guys, kaso lang uh, <clears throat> putol. Putol siya, hanggang dito lang siya, oh. Yan. Tsaka may mga konting basura pa dun sa baba. Ayan, oh. <clears throat> Ayan. Ang ganda sana ng ano dyan guys, ng uh, <clears throat> tanawin, no? Kaya lang uh, medyo mainit at uh, may music. Ang lakas ng music dyan guys. Kaya pinatay muna natin yung uh, original boses ko dyan. Hindi ko masyadong uh, marinig yung aking uh, boses dahil uh, at hindi maintindihan dahil napakalakas ng music, no? Pabalik na, na sana tayo dyan guys, kaya uh, medyo nagpahinga muna ako dito <clears throat> dahil uh, talagang habang lumalapit ako dyan sa taas, eh, dyan sa likuran na yan kung nakikita nyo, ayan, dyan yung malakas, dyan ang gagaling yung malaking uh, malakas na boses. <clears throat> Ayan. Kaya medyo tumigil muna ako dyan. Uh, nag-relax ng konti dahil masarap yung uh, simoy ng hangin. Medyo malamig guys <clears throat> ang hangin dyan. So, <clears throat> pero hindi naman uh, talaga kalamigan. Tamang-tama lang, no? At uh, <clears throat> nagpapahinga lang muna tayo para sa susunod na ikot natin. Alright. <clears throat> So dito naman guys, uh, ito yung hotel na
Inano namin, dito kami sa taas, no, nasa lobby. Nasa lobby ako niyan nung makita ko tong uh, view na ito na napakaganda guys. Yan, no? Sa baba, kitang-kita mo yung kabahayan. Sa baba na yan. Yan. At dito naman mga kaswerte, uh, binalik ko yung uh, view dito, no, nung uh, nakaupo kanina kung nakikita nyo. So binidyo ko yan guys, yung ano na yan, yung uh, bundok na yan na puro bahay na siya guys, no. Yun, uh, kaya medyo nabawasan yung uh, lamig dyan guys, dahil dyan sa yung mga tinayong uh, village na yan. Ayan, kung saan nung araw dyan eh nagpapag pa yan, no. Uh, ngayon ayun na, mga bahay na yung uh, nakikita natin. <clears throat> Alright. So dito naman sa kabila guys, uh, medyo madilim na to nung uh, kinunan ko, at nakikita ko yung mga doon nasa baba, yung uh, sinag ng araw ay nandun pa rin sa baba kasi uh, dito sa area na uh, pipwistahan ko ay medyo madilim na. <clears throat> So ayan, at dito nga mga, mga kaswerte, uh, kinabukasan na ito, no. Medyo nag-ikot ako dito sa harap ng uh, Sky Ranch. Ito yung harap ng Sky Ranch mga kaswerte. <clears throat> Yan, uh, medyo nag-ikot-ikot ako dahil na sobrang lamig. So naglakad ako, doon ako galing yan sa dulo. So namasyal ako dito sa <clears throat> ano na ito, sa harap ng uh, Sky Ranch. At ayan nga, nakunan ko yung uh, Ferris wheel ng Sky Ranch. Ayan, oh. Yan, dahil uh, sobrang aga pa, no, kaya medyo mababa uh, pa yung araw at uh, medyo malamig yung simoy ng hangin guys. <clears throat> Yan. <clears throat> Habang naglalakad ako dyan, eh yan, uh, nakunan ko ng ano yung uh, kahabaan ng kalsada nito na papuntang Batangas. At yan nga mga kaswerte, no, hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat sa inyo lahat sa patuloy ng pagsuporta dito sa aking channel. Alright, hanggang sa muli mga kaswerte. Ito po si Kaswerte, ang laging nasasabi at laging papaalala at po sana tayo gumawa ng kabutihan.